Few moments later.
Nasa school.
Kasi yung mga tapos, siyempre, minsan kasi, nahiya din tayo, di ba? Wala na Mary, doon naman sa atin, pumupunta siya doon sa amin. Pero sa kasi ka ng eh, ang dami nila, ayan lang.
Ay, ngumanga, ngumuya.
Hey!
Salam. Alhamdulillah.
Hey, Mimi, malum madam hasa hati hada. Mata may isang balkutitan. Ba't nga linukatan ata? Ala!
Mga adik sa Poppo. Poppo Live! Mga adik sa Poppo Live! Ayan, mga kahimala, yung ginisa nating manok. So, ilalagay natin dyan yung ating patatas. Ayan, patatas. At yung ating carrots.
Kasi naghanggang. Pasok ko na.
And then, yung ating carrots. Ilagay na natin yan para habang pinakukuluan natin yung ating manok. And then, yung ating carrots. Ilagay na natin yan para habang pinakukuluan natin yung ating manok.
Uray ni Celine na tinag.
Di, kanina nag-usap-usap sila mga Muslim. Mag-live na lang ako mamaya.
Tungtong da kayo tatay. Uray ni Celine na tinag.
Di, kanina nag-usap-usap sila mga Muslim. Padala ako ha. Bilhan ako Maxipil ha.
2 months ako dun, 2 months. Maxipil, sabi mo ano? Zero.
Maxipil sa'yo nga.
Ah, Maxipil din daw.
Dalawang gusto na pabili ko.
Tignan mo nga yung niluluto ko Baka ano, masunog.
Munggo?
Oh.
Wala nang apoy. Eh, wala nang sabaw.
O, di patayin mo na din nga.
Patayin?
Eh, hinaan mo lang mas konti.
Mahina naman na.
Mahina ba yan?
Mahina pa ba ito?
Mag-live na lang ako mamaya.
Tutungtong na kaya tatay?
Ayan, Thursday night. Ayan. Mainit. Nandito ako sa labas ng kusina. Nagluluto ako ng afritadang manok. Ayan, luto ako ng afritadang manok. Ang aming ulamin sa aming lunch. So, yung dalawa, busy-busy sila sa kanilang Poppo Live.
Bakit may ilaw yung ano?
Wala kasi ang signal. Mahirap makakakonect. Ang dami, nawawala-wala yung mga signal namin.
Labas na yun. Ano ba yun? Ano ba yun? Sandali, tingnan ko.
Airplane! Dito sa kina mama, madami tayong makikitang dumadaang eroplano. Natin ang ating niluluto. Dami pang tubig.
Pasahan mo naman ako ng video mo mamaya din.
Tayeb.
Kung ano ko sa YT ko.
Edit, imuyot mo na lang kay maingay.
Kaya iba naman ang ko natin.
Oo. <laughs> Saalan, saalan.
Oh, kung nasa Pinas lang, tapos walang-wala talaga. Ah, wala talaga kahit pang
Kahit na.
Oo, mas una kayo sa akin bagis.
Kailan? Hindi ah, nauna ako ng 2 taon pa yun. Tapos sumunod ka nga. Hindi ah, nauna ka ah. Nauna ako ng 2 taon.
Ay, day, nauna pa pala ako.
Kung hindi pa siya hinabol-habol doon sa...
Oo pala.
Hindi siya lumusot-lusot doon sa imburnal, hindi pa siya naka...
Ay, pay ko, tinatamad ako ba?
Mahirap kasi nalaglag, malalaglag ka lang din.
Nakakabuisit.
Tinag ka?
Oo, tinag talaga. Hindi. Wala.
Na adik.
Hindi ako maka-open.
Adik sa popo.
Nakakaano din ka?
Ada, tawiya bakala?
<laughs> Saalan, saalan.
Oh, kung nasa Pinas lang, tapos walang-wala talaga. Ah, wala talaga kahit pang
Kahit na.
Una ko sa aking bagis.
Ganyan. Hindi ah, nauna ako ng 2 taon pa yun. Tapos sumunod ka nga. Hindi ah, nauna ka ah. Nauna ako ng 2 taon.
Ay, day, nauna pa pala ako.
Kung hindi pa siya hinabol-habol doon sa...
Oo pala.
Hindi siya lumusot-lusot doon sa imburnal, hindi pa siya naka...
So, sa Adswa, magpatawag tayo. Sa Adswa, si Bakala.
Wala si Mama doon?
Wala.
Bakala ko
Yung hingira mo.
Ah, adi pindutong, adi pindutong ko.
Yung
Ganan.
Sorry, madalas. Yung hingira mo.
Ah, adi pindutong, adi pindutong ko.
Yung
Ganan.
Sorry, madalas.
10 seconds later.
Wadan tumot lang ata ko mo magita nagbasit na sa kada.
Tubig.
Hindi, bahala na sila.
Inti sawi-sawi hag nini. Kwayes? Ah, aray, aray, aray. Tapi kita ka ano sawi akil. Akin na ngayon, kankuhan kung may, baka may signal.
Anong tawag dito, Han?
Wala talaga, oh.
Han, anong tawag dito?
Aywan ko, balatong.
Balatong with creamy.
Ah.
Let's eat balatong with creamy.
Pakiabot, pakiabot. Sobra, sobra.
Yan, food namin. With tutongs. Yan, with tutongs. Mayami. Yummy, yummy, yummy.
Akin, akin, akin.
Hala! Ay.
Bakit?
Plato. Malaki nga pala yung plato <laughs> natin.
Hello?
Sabi ko, parang wala akong nakitang maliliit eh. Kain tayo. Kain tayo. Happy birthday to me.
No.
Daming food eh. Happy birthday to me. Kain tayo.
Siya, baga mainit na.
Ayan, sobrang init sa kusina. So, kain po tayo ng aming hapunan. So, meron tayo ditong pansit.
Dinner time!
May creamy balatongs. May pansitin. Meron kaming chicken afritada.
Ano ba talagang ano mo dito, ate? Kung ano mo. Baka may
Ayan, pag dito kayong home.
Oh?
Pag dito kayong home. Wadan tumot lang ata ko mo magita nagbasit na sa kada.
Tubig.
Hindi. Bahala na sila.
Hindi sawi-sawi hang mimi. Kwayes? Ah, aray, aray, aray. Tapi kita ka ano sawi kilo. Akin na nga yung kuhan kung may, baka may signal.
Anong tawag dito, Han?
Wala talaga, oh.
Han, anong tawag dito?
Aywan ko, balatong.
Balatong with creamy.
Ah.
Let's eat balatong with creamy.
Sobra, sobra.
Yan, food namin. With tutongs. Yan, with tutongs. Mayami. Yummy, yummy, yummy.
Akin, akin, akin.
Hala! Ay.
Bakit?
Plato. Malaki nga pala yung plato <laughs> natin.
Hello?
Sabi ko, parang wala akong nakitang maliliit eh. Kain tayo. Kain tayo. Happy birthday to me. Daming food eh. Happy birthday to me. Kain tayo.
Siya, baka mainit na.
Ayan, sobrang init sa kusina. So, kain po tayo ng aming hapunan. So, meron tayo ditong pansit.
Dinner time!
May creamy balatongs, pansitin. Meron kaming chicken afritada.
Ano ba talagang ano mo dito, ate? Totoong ano mo? Baka
Ayan, pag dito kayong home.
Oh?
Pag dito kayong home.
10 seconds later.